Aries. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, red and color gold. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng red at gold ay nagdudulot ng lakas ng loob at tagumpay, na makakatulong sa iyo sa mga desisyon mo ngayong araw. Mga masuswerteng numero ay number twenty-three, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng positibong pagbabago, mga panibagong simula, at swerte sa mga hakbang na may kinalaman sa personal na paglago. Taurus. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, green and color white. Kahulugan ng kulay, ang pagsasama ng green at white ay nagbibigay ng balanse, kasariwaan ng pag-iisip, at kapanatagan sa mga desisyong kailangang gawin. Mga masuswerteng numero ay number eight, number sixteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng matatag na pundasyon, praktikal na tagumpay, at maayos na takbo ng mga responsibilidad sa araw na ito. Gemini. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color gray. Kahulugan ng kulay, ang blue at gray ay nagbibigay ng kalmadong pag-iisip at emosyonal na disiplina na makakatulong sa pagharap sa mga sensitibong isyu. Mga masuswerteng numero ay number thirty-five, number seventeen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang panahon ng pag-aangkop, malinaw na komunikasyon, at pagharap sa mga bagong ideya ng may kumpiyansa. Cancer. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, silver and color pink. Kahulugan ng kulay, ang silver at pink ay nagpapakita ng emosyonal na lamang at intuition na magdadala ng kabutihan sa mga relasyon. Mga masuswerteng numero ay number two, number eleven, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng malalim na koneksyon sa pamilya, pangunawa sa kapwa, at emosyonal na katatagan.
Leo. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, orange and color white. Kahulugan ng kulay, ang orange at white ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at kalinawan ng isipan na magagamit mo sa mga layunin ngayong araw. Mga masuswerteng numero ay number thirty-six, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng kasipagan, pagkilala sa iyong kakayahan, at magandang resulta sa trabaho o personal na plano. Virgo. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, brown and color blue. Kahulugan ng kulay, ang brown at blue ay nagbibigay ng katatagan at malinaw na direksyon sa mga gawain, lalo na sa usaping praktikal. Mga masuswerteng numero ay number forty, number ten, number twenty-five. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng pagiging masinop, mahusay sa detalye, at tagumpay sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano. Libra. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, purple and color silver. Kahulugan ng kulay, ang purple at silver ay nagdadala ng intuition at kahinahunan, na makakatulong sa pagpili ng tamang direksyon. Mga masuswerteng numero ay number twenty-seven, number thirteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng balanse ng isip at damdamin, pagkilos ng may malasakit, at panloob na kapayapaan. Scorpio. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, black and color red. Kahulugan ng kulay, ang black at red ay nagdadala ng determinasyon at matibay na intensyon, na magagamit mo sa pagharap sa mahihirap na hamon. Mga masuswerteng numero ay number seventeen, number nineteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang lakas ng loob, pagsisimula ng bagong yugto, at tagumpay sa kabila ng matinding pagsubok. Sagittarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, yellow and color green. Kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay sumisimbolo ng sigla at pag-unlad, na maaaring magdala sa iyo sa mga bagong oportunidad.
Mga masuswerteng numero ay number nine, number twelve, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng masiglang kilos, panibagong ideya, at kasiyahan sa mga biyahe o pakikipagsapalaran. Capricorn. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, gray and color white. Kahulugan ng kulay, ang gray at white ay nagpapakita ng pagiging praktikal at malinaw ang isipan, mainam sa paggawa ng matalinong desisyon. Mga masuswerteng numero ay number six, number twenty, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng disiplina, tiyaga, at pagkamit ng layunin sa pamamagitan ng maingat na pagsusumikap. Aquarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang blue at yellow ay sumisimbolo ng pagiging bukas sa mga ideya at optimismo sa mga bagay na bagong darating. Mga masuswerteng numero ay number thirty-seven, number eighteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng inspirasyon, komunikasyon, at kakayahang humawak ng atensyon sa mga social o mental na aspeto. Pisces. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, pink and color gold. Kahulugan ng kulay, ang pink at gold ay nagpapakita ng malambot na damdamin at karunungan, na parehong mahalaga sa emosyonal mong kalagayan. Mga masuswerteng numero ay number twenty-five, number fourteen, number nineteen. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang panloob na katatagan, malalim na damdamin, at mga pagbabagong magbubunga ng personal na pag-unlad.